Maraming lumilipad-lipad guys. Ewan ko sa Tagalog to. Sa amin to ragaraga.
Oh, sa, sa English termite.
Termite daw to sa ano. Yan oh. Yan oh. Hmm. Marami na sa labador namin oh. Maraming paro-paro. Paro-paro. Anay-anay. Anay-anay. Anong anay-anay? Oh, marami. Sa ano namin lulutuin namin yan mamaya.
Way, buwasa na.
Mm. Yan oh. Na dinadakip ng aking anak ko na.
Patya na suga, kay madula na. <laughs>
Kung papatay daw kuno ang suga madula ni.
Mauntat.
Nauntat niya, way puno ya tubi.
<laughs> Eh, patya na suga.
<laughs> Patay kat.
Patya na cellphone mo.
Hmm. Oh, sige guys. Ayan guys oh. Nan. Na do, doon muna tayo sa tutok sa ano tubi para doon sila pasok.
Wala.
Hmm. Ayan guys oh. Na.
Pangwao na ng pakpak.
Ayan. Kukunin lang namin yung pako niya.
Silis na.
Ngayong gabi yang to guys nangyari. Kumakain kami pero pinatay namin yung ilaw kasi maraming ano, insekto. Hmm? Hmm? Na.
Kita mo pag ko nagat
Kaon na, makaon ako pa.
Hmm?
gatarabidada isa da.
Nala, oh, marami-rami guys oh. Na, tingnan niyo guys. Ano tawag nito sa Tagalog?
Hindi ko na kuwan sa Tagalog. Hindi basta English termite.
Termite sa English. Hmm. Yan. Hmm? Madilim sa amin guys sa paka, pa, sa paligiran oh. Tingnan mo. Gabi. Oh. In-off namin ang suga ay ang ilaw namin kasi oh, battery lang yung gamit pero maraming ano to, termite. Termite. Sa English daw termite eh. Termite.
Ano gani sa taga?
Hmm. Nga.
May tao na ah.
Yan. Hmm. Yung tubi, uh, oh, tubi namin oh, oh, puno ng ano, ng termite.
Pamagon lagi nila na suga.
<laughs>
Pamagon niya lagi ng suga.
Hmm, edi doon tayo. <laughs> Para lunod, <laughs> damo ta sa labador. Na, diyan ka sa labador. Oh, oh marami na oh, oh tingnan oh.
Hutay balik sila da.
Hmm, yan ka. Diyan ka muna. So hanggang dito na lang guys. So bye-bye. Love you, love you. Oh.